Tama si Hiroshi. Hindi kayo dapat magpahalata sa Colonel upang makasiguro tayo sa inyong kaligtasan.
Matiyak ang aming kaligtasan. May kaligtasan pa ba sa mga Filipino sa panahong ito?
Palagay ko'y wala na po. Lahat ho tayo ay maaaring madakip o mamatay sa anumang sandali.
Sumpain nawa yung demonyong Colonel Saito na yan. Siya at ang mga gaya niya, malulupit na kalahi niya. Sumpain nawa silang lahat!
Humihingi ako ng paumanhin sa mga nangyari. At sa mga maaari mangyari pa. Ngunit maniwala kayo sa akin. Hindi rin ito madali para sa akin.
Hindi ito madali para sa ating lahat, Hiroshi. Lalo sa aming mga Pilipino, na palagi na lamang sinasakop ng mga dayuhan.
Kailangan nating maisip ngayon ay kung saan ka magtatago, kuya. Kayo ni Mario. Subukin kaya nating kausapin si Maestro Johnny. Hindi ba't maraming mga silid doon sa kanyang tanghalan?
Huwag na kayo mag-abala. Dahil hindi ko na nais tumakbo o magtago pa.
Ngunit wala ka ng ibang pagpipilian, kuya. Kaya hayaan mo kami ang gumawa ng paraan para mailigtas ka. Pagkat hindi na kami makapapayag na muli kang mahuli. Tignan mo na lang ang lagay mo ngayon.
Tama ka, Adelina. Wala na talaga kaming pwedeng ibang pagpilian ni Mario ngayon. Kundi ang mamundok, sumapi sa mga gerilya, at lumaban sa mga Hapon.
Ulitin mo nga ang iyong sinabi, kuya. Makikipagdigma ka sa mga Hapon.
Tama ang iyong narinig, Adelina. At yun ang aking ibig gawin. Ang lumaban sa mga bagong mananakop ng ating bayan.